Mayong adlaw, mga kabangis, sa ana-ana po ko diri sa Barangay Dikuyong, Tumakop, Jot. Nagpaabot na po ko ani nga wheelchair kato nakita ninyo nga katong may kapansanan. Sila kuya o si ate. So nga gikuyugan ko nila ni ma'am. So pait kayo ang ilang sitwasyon diri, mga kabangis, kay ini labang nila ani dako nga suba, mga kabangis. So magsakay na lang sila aning kaning gitawag og dakit. Kawayan lang siya, mga kabangis. So naa ni sila bangka diri, mga kabangis, katong pag ari namo dire nagbangka mi, so nabuslot ang bangka nila diri tungod sa kagabok. Tungod luma ng ilang bangka. So ma'am, kanang bangka, pila jud ay ang bangka, ma'am?
Mga 15 lagi ko no kung magkuan jud mig bangka diri. So wala pa.
So nga kung naay 15,000, murag dako-dako na siya, no.
Oh, dako-dako na unta nga bangka.
So nga makita niyo yung sitwasyon ng kabangis nga bisan dahil naay muluoy nato, maluoy nato atong sitwasyon diri nga so kailangan jud kay sila ani nga bisag naay bangka naay 15,000. Sige na, ma'am, kay bisan dahil kaluyan pa sa Ginoo, ma'am. So naay makakita ni atong sitwasyon diri nga bisan na nga naay mo sponsor nato sa para nga safety mo diri nga itabok aning suba nga di basta-basta ni, mga kabangis, kining suba, dako jud kining suba, mga kabangis.
Suba Sindangan.
Mo ni suba sa Sindangan, mga kabangis, sa Sindangan sa Zamboanga del Norte, mga kabangis. So karon, mga kabangis, no, mutabok na po mi ani, mga kabangis, musakay na po mi aning ilahang dakit. So ma'am, okay ra, ma'am?
Kaya.
Kaya ra?
Okay. Ko lang oy.
<laughs> Ala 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 ala.
Dol, kabalo mo lang dol.
Di ra ba Di ra ba ko kabalo jud mo langoy, ma'am?
Kabalo ko lang oy. Uy, ay mo paglonlon dire. Isa
Dire ko, dire ko, dire ko.
Banti ang isa.
Dire, dire, okay ra na ya.
Oh, okay na na.
Ala ala ala. Di ako di jud ko kabalo mo langoy, tinuod lang jud, mga kabangis. Taon maluoy in taon mo. Nga bisa tayo makakita sa among sitwasyon dere. Kung ako, kung kwartahan pa ko, nganong nga dili mo unta ko mo sponsor. Pero nga di pa jud ako kaya.
Boy Bangis, isa ka sa aking tinutularan dahil sa bukal na puso mo at kalooban, mga pagtulong mo na kahit walang kapalit, mga pag-asa at ngiti na di mo pinagkakait. Salamat dahil merong Boy Bangis na nandiyan dyan para mga kahirapan kahit paano'y maibsan.
Hi!
Sa tuwing meron nakikita kang taong nahihirapan ay di mo natitiis na kahit paano'y matulungan.
Hi,
Ibang klase kabaitan mo, ikaw ang aking iniidolo. Kaya palagi kong inaabangan mga pagtulong mo sa sambayanan. Dahil ikaw ang tunay na ehemplo, dahil ang pagtulong mo ay makatao. Boy Bangis.
Mayong adlaw, mga kabangis, ana-ana po ko diri, mga kabangis, katong silang ate ug si kuya ug silang tatay ug si nanay katong may sakit sila, may kapansanan. So nga ako na po silang gibalikan. So ako na po gidad-an sila og wheelchair. Kuya, ate, kumusta naman mo?
Mura gyapon sir.
So nga karon te, kuya, so nianhi jud ko dire sa inyong lugar bisag unsa kalayo nga aning lugaran ninyo. So nibalik jud ko dire. Sa tinuod lang jud, kuya, ate, ang katong primero namong video dire, so nag-viral ang iyong video sa iyong sitwasyon. So nga daghan nakakita atong mga supporter nako og hilabi ng OFW og nagsuporta kanako. Og salamat kanyo ninyo, ma'am, sir, salamat kayo sa inyong pag-send og star, salamat jud sa inyong pag-share sa akong mga video. So ana-ana ko dire og paharong paghatod og tabang nila ni kuya kay ang kaning wheelchair magamit nila ni og asa sila madala sa tambalanan. So nga te, kuya, na ako ibalita ninyo, good news kayo, good news. So napasalamat ta sa atong labaw makagagahom og hilabi na sa inyong pinangkang kapitan dire og ato ang pinangkang LGU. Nagpasalamat ta kay nana ang reaction sa ato ang video sa iyong pag-viral nga kamo napansin mo ni KMJS ni Jessica Soho. So nagpasalamat ta nga kuhaon mo dire, adtuon mo dire og asa mo nga dalon nga tambalanan para mapa-check up mo ang inyong mga sakit, kung unsa inyong mga sakit para mahibaw-an nato nga inyong mga sakit kay akong nadunggan kamo diri nahimutang mo aning pinakabuntod aning barangay Dikuyong Tumakop Diot. So nga kahadlukan daw mo sa mga silingan dire nga sa inyong sakit, mao na nga wala kay mo napansin dire tungod sa kalayo aning lugaran ninyo, pinakabuntod maayo nga ang istorya nga walay mo duol sa inyo ha. So nga karon nagpasalamat ko sa Ginoo, nagpasalamat ko ni ma'am nga pinaagi ni ma'am, gi-message ko niya nga mao ni na ni kusunada dugo ni ari jud ko diri aning lugara. Karon na viral ang iyong video, daghan naluoy sa iyong sitwasyon, hanton nga daghan hashtag og sa naghashtag sa mga video namo og kang shout out kang SB Elmer ang akong igagaw nga nag-viral po yung video, naabot og 11 million views. Tag unsa kalayo nibalik jud ko ninyo diri te. Kuya, tay, nay, nibalik jud ko diri nga para nga paghatod ani nga pasalamat jud ta sa Ginoo jud kay ang akong pag-ampo jud ninyo gidungog jud akong pag-ampo ninyo nga napansin jud mo sa kadagkuan sa network jud, napansin jud mo madala na mo sa tambalanan. So magpaabot lang ta unsay update nila nga kanus among bisitahon diri ha. Unya dili nami magdugay.
Daghang kayong salamat, sir, sa wheelchair nga inyong ihatag namo, sir. Dako nami kayo namo sa tabang, sir.
Sige te, walay problema te. Magpasalamat ta sa Ginoo. Dito ta mangayo pasalamat sa Ginoo nga kay kung wala ang nag-guide sa mo adre te, kung wala ang Ginoo te, dito tan dako jud magpasalamat ko sa Ginoo te. Mao na magampo lang jud ta kanunay para dunggon ang atong pagampo. Nya te, dili na mi magdugay. Moadto na mi ha.
Salamat kay sir.
Sige te, salamat te.